What's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys ay bubuksan natin yung ating MCB box kasi last demo natin, sound check, ay medyo palak yung tunog. So parang naglo-loose contact or parang hindi na siya kumakapit sa speaker board yung ating speaker. Kaya siya pag pinalakasan yung bass, medyo basag yung tunog or palak. So baka hindi na siya na-align ng maayos sa loob. Kasi yung gamit natin dito guys ay wood tech screw lang, hindi T-nut bolt. So bubuksan natin guys, alamin natin kung ano yung kanyang problema. So let's go. So ito pala yung ating MCB box na 18 inches. Yan, bubuksan natin to kasi parang may mali sa speaker natin ngayon. Pag pinalakasan yung bass, pumalak, palak yung tunog. May maingay sa loob. So dito guys, pansin ko parang basa yung magnet. Basa yung magnet guys. Tanggalin na lang natin dito.
So ito na guys, na oops. Tanggalan natin. Tanggalan natin yung speaker. Oops, meron pa. Ah, wala na. Speaker guys, kasi pansin ko mayroong problema talaga. Yan siya guys, oh. So, okay naman. Naku. Parang sunog yata guys, oh. Ayaw na mag-bounce. Mukhang nadali sa Joson Earth 1.5 natin. Bubuksan natin guys yung dust cap niya. So ito guys, kumuha ako ng kutsilyo. Yan guys, oh, ayaw na mag-bounce. So first time na bubuksan natin para i-check. Kasi ayaw na gumalaw yung cone. Ayan guys, nabuksan na natin, oh. Yun.
Sunog yung coil guys. Nag-disalign yung magnet. Gumalaw pala guys ito. Papakita ko sa inyo guys. Gumalaw yung steel niya. Or yung sa gitna ba. Yan. So dito maluwag, dito niipit. So nasunog yung voice coil kasi ayaw na mag bounce yung cone natin, yung speaker voice coil. So sunog. Hindi siya gumagalaw, naiipit yung cone, yung voice coil. Yan o, ayaw na magalaw. Sayang. Ngayon lang naman natin to na gamit, no. Nagkaganito pa. Yan, gumalaw yung magnet niya guys, oh. Pandikit niya. Yan oh. Hirap pa naman i-align to magnet niya guys.